What's up guys? Good morning, you know. Ngayon lang tayo nakapag-video sa ating backyard. Isang week lang tayo hindi nakapag-video. Medyo kasi busy tayo sa eskwela. Kaya ngayon lang tayo naman nakapag-video sa ating backyard. And then update ko na rin kayo sa aking mga balloon molly dito. Yan o. Ito tayo mag-umpisa sa ating may mga Camallanus worm. Dito tatlo na lang natitira. Yan o. Yung iba gumaling na. And then dito linipat ko na yung iba. Medyo pawala na yan dyan. And dun wala na dun. Ano. And sa breeder natin, medyo okay na sila. Hindi na yung gaya ng dati na papayat. Yan ngayon, no. Medyo wala na nga yung sa Yamabuki, ay sa Golden Blue Tail. Medyo wala na yung sa puwet. And then dun sa breeder. Then dito, may nakuha na rin tayong isa pang gumaling, you know. Taba na ulit. Diyan, wala na dyan, yan dyan sakit yung Yamabuki natin. Then dito, you know, P K B M natin na fry. Pakain na lang natin yan sa ating Oscar. Yan o. Mga long body naman yan. Gawin na lang natin kal. Pero mga glitter eye pa yan. Ito yung ating ginagamot. Isang Romac three. Ito wala na. Yan o. Breeder natin. Dito, mayroon pa tayo dito breeder. Yan o. Green water na. Mga breeder natin. Kunti na lang yung ating Tubifex. Yan o. Breeder natin. Yung pakain natin mga P K B M na glitter eye. Pero long body na kasi sila kaya ginawa ko ng kal. Pinakain ko na lang sa Oscar. Yan o. May P K B M tayo dyan, tatlong male. Dito green water na rin dito. Green water na. Pero mas maganda kapag green water kasi healthy sila. Yan o, may nakakain sila dyan na lumot. Dito, medyo malalaki na yan dito fry. Ito na tayo sa ating reptab. Ito, nilagyan natin dito ng P K B M na black eye. Ano? Mga barats lang yan dyan. Binibenta lang natin yung mura. Yan o, mga Yamabuki natin. Mga breeder na. Then meron pa tayo ditong breeder na P K B M. Yan, yung mga naiwan. May apat na breeder tayong siniparate. Yan. Dito, may fry pang Yamabuki.
Yung crossbreed natin, yan o. Kita na yung metallic. Yan o. Medyo nag-gold gold. Yung sa A B M, di pa dito lumalabas. Andun pa sa ilalim, oh. Yan o. Yan o. A B M natin. Dito wala pang lumabas. Lumalabas dito. Yung crossbreed natin. Yan o. Nagpapakita na sa ilalim pa. Mga mahiyain kasi yan. Doon may gold dust rin tayo dyan. Tagal-tagal tayo hindi nakapag-video. One week ata. Busy kasi sa school. Hindi tayo makapag-video. Ano. Matipuhan nyo to. Pa-wholesale ko na tong crossbreed natin. Ano. Kunin nyo na yan. Wholesale. Then dun sa likod, punta tayo sa mga fry. Buksan muna natin dito sa pinto. Marami kasing lubid. Muna natin. Pa sa baba. Marami kasing lubid dito eh. Ano. Dito nilagyan natin pa dyan ng mga second batch of fry. Kaya medyo marami-rami na yan dyan. And then malaki-laki na yung ating mga fry. Ano. Mga P K B M natin. Medyo malalaki na pag green water na. And then dito sa crossbreed natin, meron na rin malalaki na yun yung crossbreed natin, oh. Green water na rin. Sa A B M, dito yung eight pieces and may isa pang malaki na, may nine, bali nine pieces yan dyan. Sana maparami natin tong A B M. You know, sobrang solid niyan. Medyo malaki na, marami na tayong stock na naman na P K B M. Nagsipraya na naman sila. Balik na tayo doon sa loob. Baka matipuhan nyo to, oh. Mga for sale natin. Hindi na kasi makita, green water na. P K B M. Ito napaka-solid kong breeder ngayon. Ayan, oh. Grabe, oh. Solid ang ayan, male natin, oh. Itong female ang solid natin na female. Sobrang ganda ng pagka-glitter eye niya. Then ito, yan oh, full mass na full mass. And then dito may ribbon tayo ditong male, yan oh, ribbon.
Sobrang ganda nito. Kahit round tail sila, makikita mo talaga yung kanilang pagkaganda. Ayan o. Hindi kahit round tail sila, pangit na sila tingnan. Pero mas nagagandahan pa ako kapag mga round tail. Yan ang mga solid natin na breeder. Yan pa. Baka matipuan yung mga fry niyan. Solid niyan.